Kung gusto mo na hinding-hindi titigil sa kakaisip ang mahal mo sa'yo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Paniguradong pakakaisipin ka niya sa lahat ng oras at ikaw palagi ang magiging laman ng kanyang puso't isipan. Basta gawin itong ritual sa tama at hilingin ng buong puso at paniguradong ito ay makakatulong sa inyo para mas lalong mapatibay at mapabuti ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo. Basta magtiwala lang at huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng garapon o bote na may takip at pagkatapos kumuha ka rin ng papel at panulat at isulat mo ito sa papel. Pangalan at apelyido, ikaw ay hinding-hindi titigil sa kakaisip sa akin. Isulat mo lamang ito ng 3 beses, pangalan at apelyido tsaka yung hiling. At pagkatapos mo na itong masulat, ay tupiin ang papel kahit ilang tupi at isilid o ilagay ito sa bote o sa garapon na inihanda mo. At pagkatapos, maglagay ka ng asin, kalahati sa bote o kalahati sa garapon ang asin na ilalagay nyo. At pagkatapos, hawakan saglit ang bote o ang garapon, ilapit sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya ng mabuti, at ibulong mo lamang o banggitin ang nakasulat sa papel ng 3 beses, pangalan at apelyido at yung hiling. At pagkatapos ay pwede mo na itong takpan at itago sa safe na walang makakakita at makakaalam. Pwede mo ito bulungan paminsan-minsan kung may time po kayo. At itago ito hanggang kailan mo gusto. At paniguradong ikaw ang magiging laman ng kanyang puso't isipan, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.